May talent pala ako.
Ang talent mo naman.
Kahit pa paano, na-discover ko, meron pala akong natatagong angking galing.
Oh, ay ano? Na ano?
Hindi man galing.
Ano nga yun? Paligoy-ligoy pa at.
May isang akong ano, natapos sa aking ano, sa aking katawan. Gusto mo mga sample?
Ano yun?
Tamo, testing lang isa oh. <laughs> Kita mo? Kaya kong patulogin dyan ang yung tunog na, ah, pate, pata, ah, pate. <laughs> Oh, oh. Tamo?
Ano? Ganun lang.
Nakita mo yung aking bagong talent? Mm. Mm.
Oo nga ni naman. May talent ka talaga pala.
Ah, sa'yo.
O, tuloy mo.
Ah, pata, pata. Ah, pata, pata.
O, teka, mamaya. Mamaya.
Okay.
Itigil mo muna.
Oh.
Eh, basa-basa naman ako ng laway mo ay.
Huh? Basa baga?
Sobra ka naman ay.
Hindi ko man inaano.
Ano ba yung mukha ko? Oh?
Ayaw naman.
At dyan ang gahilabos na ah.
Bakit?
At mo yung itsura ng mukha ko?
Hindi man ah. Ayos man yan eh. Tinatapang na.
Kunin mo na!
Tapos ka. Ah, kagatin yan.
Kunin mo na ah.
Ah, kagatin yan.
Bigla ang laway mo nga sa mukha ko. Pati yan ipitan sa mukha.
Ah, kagatin yan. Ah, kagatin yan.